Hi guys! For today's video, masamang balita. Kinagat ako ng alaga kong pusa. Yan. Tapos, dito sa kamay. Ayan, tag tagos yan dito guys. Ayan o. Oh. Namamaga siya. Ayan o. <clears throat> Nakatakas kasi siya guys. Tapos, <clears throat> meron siyang nakaaway na pusa. Ayun. Dapat pala hindi hindi muna siya ano, hindi muna siya kukunin pag galit yung pusa. Kasi yun, atakihin ka. Inatake niya talaga ako guys, oh. Tapos ayan, ang dami. Ayan oh. Ayan. Dami, 'di ba? Kaya magpa-vaccine kami. Kahapon nakapagpa-check up na kami sa hospital kasi linggo. Eh, wala rin silang available na gamot. Kaya magkukuha akong referral sa barangay. Tapos pupunta kami ng center para magpa-inject. Dalawa kami ni ate guys, ni ate Princess. Ayan sa akin noon, lalaki. Pakita ko sa inyo yung pusa ko kung ano naging itsura. Diba si Snowy guys, sobrang puti. Pakita ko sa inyo, ang dami niyang sugat.
Ma? Ah? Ayan na yung pusa namin guys. Puro sugat oh. Hindi pa napaliguan kasi nga puro sugat pa siya. Ayan yung pa, ayan yung paa niya oh. Sugat-sugat. Pilay.
Nakatakas kasi siya. Baba dito, baba dito. Dali. Ngayon ta pagkain. Ah, dali na ah. Baba. Bis na, bigyan kita pagkain. Bis na. Pilay yung kanyang paa. Opo. Tapos dirty white na yung color niya. Katatalon. Wawa naman. Dali ah. Ha? Katatalon. Paliguan ko siya guys pag gumaling na yung sugat niya.
Eto na guys yung card namin ng anti-rabies. Balik kami ng March twenty-one. Ito kay ano to? Kay sakin to. Mas malala sa akin guys kasi bibili pa ako ng gamot one two. Ito naman yung kay ate guys. Same kami twenty-one. Pero ako, mas malaki yung gasto sa akin kasi mas marami akong kalmot at kagat.